Ang iba't ibang uri ng panitikan sa panahon ng propaganda at himagsikan.
Jose Rizal, kilala bilang isang bayani ng lahing Kayumanggi.
Si Jose Rizal ay isinilang noong Hunyo 19, 1861 sa Calamba, Laguna. Nag-aral siya sa Ateneo Municipal de Manila at Universidad de Santo Tomas at nagpatuloy ng pag-aaral sa Europa. Kahit galing sa mayamang pamilya, nakaranas siya ng diskriminasyon dahil sa kanyang mga magulang na hindi ipinanganak sa Espanya. Siya ay naging isang sikat at mahusay na manunulat, makata, nobelista, eskultor, pintor at iba pa.
Ilan sa kanyang mga akda ay ang La Solidaridad, Ang Pilipinas sa Loob ng 100 Taon, at Ang Katamaran ng mga Pilipino, La Sobra Indolencia de los Filipinos. Kasama na rin dito ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Ikalawa sa propagandista ay si Marcelo H. Del Pilar. Siya ay isinilang sa nayon ng Cupang San Nicolas, Bulacan noong Agosto 30 at 1850. Siya ay mas sikat sa sagisag panulat na Plaridel. Siya ay nagtatag ng Diaryong Tagalog noong 1882. Ito ay naglalaman ng mga daing ng mga Pilipino dahil sa maling pamamalakad ng mga Kastila noong unang panahon. Siya rin ang humalili kay Graciano Lopez sa pagpapatnugot ng La Solidaridad. Ilan sa kanyang mga akda ay ang Kaya Ingat Kayo, Kadakilaan ng Diyos, Sagot ng Espanya sa Hibik ng Pilipinas, at Dasalan at Tuksohan. Ang ikatlo namang propagandista ay si Graciano Lopez Jaena. Si Graciano Lopez ay isinilang sa Jaro, Iloilo noong Disyembre 17 at 1856. Siya ay kilala bilang isang pinakadakilang henyo sa Pilipinas. Isinulat niya ang nobelang Fray Butod kung saan tinutuligsa nito ang isang paring matakaw at mataba.
Isinulat rin niya ang nobelang El Bandolerismo Andaluz kung saan pinapahayag niya na ang Pilipino ay hindi isang bandido kundi ang bandido ay ang mga prayle at mga pamahalaan.
Antonio Luna. Si Antonio Luna ay isinilang sa Urbiztondo, Maynila noong Oktubre 29 at 1866. Siya ay isang parmasyotiko at nagtapos ng pagiging manggagamot sa Universidad Central de Madrid. Siya rin ay isang mahusay na manunulat gamit ang sagisag na panulat na Tagailog. Itinatag din niya ang La Independencia sa mga maghihimagsik at Republika ng Pilipinas. Ilan sa kanyang mga akda ay ang Noche Buena, Se Diviertan, La Casa de Huespedes por Madrid, La Tertulia Filipino.